For today guys, maglalaro tayo ng Gopi. Sorry po kasi po malag yung cellphone ko. Sorry po. Tayo ay manguhuli ng isda. Sana maganda ibigay sa akin isda. Sana bigyan ako maganda. Ayoko maliit. Naku, hindi fish to. Sabi ko na nga gabi dito. Pwede kaya ito ibenta? Hindi ko sure kung pwede ito ibenta. Parang maganda nga ito. Ala, grabe, may shirt pala. I don't know. Dami naman ito. Grabe magsalita ha. Parang iba sinasabi nito. Dito pa tayo sa fishing speed para mabilis po siya makapaghuli ng mga isda. Huli muna tayo ng isda dito guys. Bago po kayo manood, sana po if subscribe niyo po ito at i-follow. At yung notification bell niyo na rin po ito. Please lang po. Maraming salamat po. Isda, isda, isda. Oh my God, ano to? Grabe to. Grabe, napakalaki niya. Ano yun? Oh, squid. Mukha ni Squidward. Pero iba kulay. Oh. Malaki ata to. Kaya ito mo. Ano, mabigat. Ay, hindi naman pala, nagpakahirap pa ako dun. Hindi pala malaki. Ay, blue fish. Tingnan natin kung ano siya. Magkano kaya to? Oh my God, napakalaki. 645. Tara, bumili ng panungkit. Hindi pala. Ng panghuli ng isda. Dito tayo sa 2K. May bago na tayong fish tail. Ko rin alam kung anong tawag dito sa ginagamit dito ng lalaki ko. Ayan guys, hinuhuli na. Ano naman? Dami naman na ito. O, yan na naman siya, parang si squid. Ay, hindi pa. Ay, hindi, shrimp. Kala ko naman kasi. Let's go, guys.
Oh, shrimp na naman. Sabi lang si, di pala squid naman. Sabi pangalan nandito kay sa squid eh, Squidward. Ang ganda pa naman ng pangalan niya. Pero iba kulay. Ito, fish na naman, fish. Fish. Oh my God, pating. Grabe, pating. Pwede ba ibenta ang pating? Baka yung nagbebenta kagatin niya. Ay, grabe, malala yun. Grabe. Ano tayo? Hello, hello, patuloy ng mga nakawayan. Ano? Ako yung nakaway. Ano kinakawayan mo dyan, kuya? Crush mo, no? O yung jowa mo, o iniwan mo. Ano, hanap ko sa'yo dyan, kuya. Kaway ng kaway mag-isa, pero wala namang kinakawayan. Parang ito. Kumakaway mag-isa. Fish, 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 fish. Oh, yun na naman, pating naman. Ayan, naglalag na naman. Grabe, naglag. Ako, malulunod to. Ay, buti naman. Grabe naman yung Megalodon ata yan eh. Naglalag tuloy cellphone ko dahil yan sa Megalodon ata eh. Tara na, pumunta kay Fish Trader. Sige na nga. Oh, yung laki, 907. Mamaya naman may bibilhin tayong bago. Panungkit. Ito ay Angel Road. Brood. Madami pa pala magaganda. Oh, napakamahal. Mamahal. Ito, mamahal pala. Kaya naku, napindot pa. Let's go, guys. Manghuli na ulit. Panungkit? Boom, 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 boom. Boom. Ito, boom. Yan na naman ang fish kill. Shrimp na naman. Napakaganda. Shrimp na naman ulit. Grabe. 1 kilo lang naman yan eh. Super. Guys, pindutin lang natin yun.
Uy, napakalaki. Ay, shrimp lang naman pala. Ang ganda. Ang ganda na binigay, shrimp. Maya-maya guys, punta tayo ng ibang island. Tapos lang natin siya. Gaano dito, panghuhuli. Mahirap pala. Grabe. Octopus na naman. 10 kilo lang naman eh. Let's go. Kuya, kaway ka ng kaway dyan. Wala ka nang kinakawayan. Ano pinagsasabi ni Kuya? Siyempre, siyempre. Nagka, ano ni Kuya eh. Tara na guys. Ay, hindi pala. Mamaya bili pala to. Bibili pa tayo. Sino yung nasa likod ni Kuya? Parang may kaso to si Kuya. Ayaw niya pakita. Parang bilhin ko angel good. Oh, okay. Tara, bili tayo mamaya na. At tayo ay magkano muna. Uy, may gift pala ako. Hindi ko alam. Ano to? Maganda ba to? Ano yan? Nako! Bakit ganon? Maya-maya na natin siya ano yun dyan. Tara muna manghuli ng isda. Sana naman maganda na ito. May pakpak na yung ano natin, no, panghuli. May pakpak na siya. Uy! Nako, isda. Anong isda to? Wait a minute. Anong isda to? Anong isda to? Blue fish. 7 kilo. Oh my God. Yeah. Oh my God, oh my God. Oh, parang si Finding Nemo. Grabe. Ano to, lulutuin? Finding Nemo. Ah, clown fish. Ba't ganun ang mukha, hindi man clown? Dapat si Finding Nemo yan eh. Oh, 700. Let's go to na another island. Dito naman tayo sa Stormbreak Island. Stormbreak, di ko rin alam kung ano tawag doon. Bubulol ako. Ano kaya to? Dito tayo sa boat. Boat. Spawn na natin siya. Nasaan yung boat ko? Ito. Parang ano siya, may tubig na sa loob. Ang galing. Dito tayo sa Stormbreak. Let's go. Grabe yung bangka ko, may tubig na eh. Tara dito muna sa mga ano dito.
Mamaya mag-auto fishing muna tayo dyan. Grabe naman, napakalayo. Nasa 1,000 pa. Grabe naman yan. Aba. Baka naman, wag naman malayong layo ah. Meters pa. Eh sana seconds na lang. Mas maganda. Mas maganda na lang dyan, ano. Mas maganda na lang dyan. Seconds. Oh. Ay, grabe siya. Oh my God! Wala, na-reconnect tayo, guys. Kasi nangyari. Guys, balik tayo. Wait lang, guys. Balik tayo. Na-reconnect siya. Bakit? Bakit kaya nangyari sa ano? Maayos naman yung wifi ah. Guys, mamaya na tayo maglalaro ng Go Fish. Pero, na-disconnect tayo. Oh, oo nga guys, na-reconnect tayo. Ano kaya nangyari sa wifi? Wait lang guys. Ala. Bakit? Hindi ako nagde-delta. Hoy, hindi ako nagde-delta. Hindi ko nga alam yung delta. Sige na po guys. Mamaya na lang po. Bye-bye. Bye guys.